Hi guys, good evening guys. Magamit na ko sa kaduwa na akong gamit guys sa Chalora sa tanner, face tanner. So karon guys, magkuan ako, sugod ako sa akong kaduwa paggamit. Ikaduha pa ni akong kagabi nga gamit guys sa ikaduha na ko ni nga gamit sa panggabi. Pero gasabon ta guys, gasabon ko guys, magkuan ko sa sabon. So karon magtanner ko every gabi mo ko magtanner og morning. So dili ko maka-live og morning guys kay ngano, sayo kay ko mulakaw. Mo nang kagabi ra jud ko mag-live, di balay kaduha na ko nga days. So nangana na siya guys, nakabubo na ko guys ha. So yan ang gyapon nag ana ang siya paggamit guys ha. Mura pari mo gumot imong nawong ba. Ano siya? Mura siya ano siya ba? Ano? Pupiyong pug ka guys ha kay para dili ka ma kung mata nimo basing acid di siya na sana lang. Pwede mo po ni siya acid dun guys. Murag gula lang siya ba. So, oh, gawin ganaon guys oh. Wala man jud ko nagilamos ko gikan man jud ko sa kuan ako ilakaw mismo. Magtrabaho ta ako guys, wala ko nakatabaw kay nalangan ko sa PhilHealth og sa akong national ID tungod sa akong ATM. Mo karon guys, mag-live ko kung giunsa nako og gamit ang akong tanner nga Chalora. So ana na siya paggamit guys sa. So pilo tong liog guys ha, parita murag tay agta kay lain mo din kaskara may mga Pilipinas guys na kay naong wala ilang kuan ilang butangan na di kita tan-awon. Pilipinas ka pa. So saba ka siya guys. So <laughs> magyayog balag saba dito guys. Kaya mo nag-ayo diri guys. <laughs> Tag-iya ani nag-ayo. <laughs> O ano na siya guys. Kapilo na kong live kay para pantay siya ba. Kay lain po ginang puti itong kuan na eh. No color to eh. Muna, lain <laughs> para ta agta ni ba. Puti si naong ma'am oy, pero imong liog puro itom. Itom kaayo. So man, magamit ning ko og no go kay guys oh. Yaks kayo guys, wala ko naglamos ko guys. Dili man jud ko may lamos kay gikan mo ko sa biyahe. Karon pa jud ko nakauli gabi guys, oras karon be. Sus, alas 7:30 na guys. Wala ko giag, wala ko duty. Ginoo ko, wala ko naka-duty kay kanila yung taon lagi mga kuan, dagan lakaw. Ug mapatay ko ba sa kung kuan ni. <laughs> So mag-anak ko magkuan guys, so mag-cream. Murag di balay siya na cross lang siya ba no. Apil ni siya diri guys oh. Ana siya. So tsara kay result ani guys. Apilon tong liog guys ha.
Tanaw tong sa result gina, guys, sa wala pa murot atong product ko nga. Kay mawala sa tag promote og kuan atong product nga wala effective. So kailangan gyud mo gamit yung una ni na pinambok noon. Pero feel nako siya, guys, kay tsada gyud siya, guys. Kay ngano ang kauban to, guys, ni gwapa siya. Ayan dagay kamo si ko ang karon mo siya mahal sa bader aw. Sabi kay day. Ipantay gyud siya, guys, ana. Butangan og liog para kuan. Ito mo ko, guys, pero wala akong daghan ko talupton, no. Nang ko talupton dili siya maklaro kay hayag mo gid guys sa kuan sa office. Ana na siya magamit, guys, sa second use nako sa Chalara toner o with cream. Mao siya, guys, oh. Mao siya. Ay, bali man siya ay. Chalara Rejuvenating Set. Mao siya. Ang iyang produkto. Kanang nakuha na siya, guys, oh. Pero taga morning ako maglamos, guys, kay basta gikan sa biyahe di ko dili jud ko ga lamos. Igo ako dito ako magpahid aning kuan Rejuve. Paugma malamos man ko kay overnight man ako ni akong cream nga kuan night cream. Mo sa night cream. So sa buntag ko, guys, kami gyud sa buntag, guys, sa night cream ni siya. Sa buntag gilamos mo. Lamos mo ani pagka morning kani gyud gamiton nimo, so maggamit ni kag day cream. So guys, thank you for watching. Good luck.